Mga guys, nandito na naman kami sa ilog. Mag-uumpisa na naman kami mga gagawa ng mga kalokohan. Ha? So gamit itong lata na to, gagawa kami ng isang malaking laro sa gitna ng ilog. <laughs> Kami ang mga bata na sanay sa mga kalokohan sa laro. Mag-uumpisa kami, maglalaro kami, naggamit itong lata na to, magtutumba lata kami sa gitna ng ilog. Abangan nyo guys, minsan lang nangyayari to, ha? Minsan lang nangyayari to. Maglalaro kami na tumbalata sa gitna ng ilog. Hmm, ha? Kaya nandito yung mga tropa natin. Hmm, kaway-kaway kayo mga tropa. Umpisahan namin ang laro. Kung sino makatama nitong lata na to, siyang mananalo. So ngayon guys, pinalaster na namin yung lata. Kailangan tamaan yan ng tsinelas para mamaya makalaro na kami. Oh, ba't di niya share medyo hub?
Ingon sila dako ila. Mas dako gining ako ah. Wah!
Kasi taya. Sige, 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 sige.
Ubos ka tol. Ha? Ubos ka, ubos. Ubos ka. Kay mga angat mo.
Sige, sige, sige. Ay! <laughs> Ah! Ang galing mo! Ang galing mo! <laughs>
Oh, tura. Hey. Uy, mabangga kay sa tail, G. Dakpa, G.
Ha?
Wala ka pa
<laughs> Ayun guys, pagod na sila. So tama na yung ano, tama na yung laro. Ayun guys, maliligo na muna kami kasi sa sobrang init ngayon. Ang sarap magpa mag ang sarap ang sarap maligo dito sa ilog. Pag ganito ang ano, ganito kainit yung ganito kainit yung panahon. So dito muna kami magsilong-silong. Ayan. Ito yung ano namin, yung view. Ah, dito kami maliligo. So nais mo, nais niyong mag ano, nais yung magpahinga-pahinga dito sa ilog lang. Malamig dito sa ilalim ng mga niyog ng mga puno. Mga niyog ng mga puno. <laughs> Oh. No. Ngayon guys, tapos na ang aming laro. Uuwi na kami kasi kami nagugutom na, wala kaming baon kahit kunti man lang malaman ng tuwing namin. Oh.